Hello, hello, hello! Dito ako sa mga supermarket. Good morning! Daan ako sa may gitna ng farm. Tsaka may residential house din. Tingnan nyo. Oh. Yan, farm yan. ten minutes away from Vergoli. Ha, maglalakad lang. Buhay sa farm. Mag-market ako. Malapit lang sa market eh. Ayan, fig fruit. Fig fruit yan guys, oh. Ang daming puno, oh. Fig fruit plantation. Yan, inaararo na. Magtanim na naman, ready for winter. Winter is coming. Oh, ayan daanan ng tractor. Oh. Inararo na kahapon. Ang lawak pala ng farm ng matanda to. Hanggang doon, oh. Ay, may residential house dyan, oh. Ang ganda kasi farm ang katabi. Ganda ng bahay. Oh, maglakad tayo. Maglakad sa bukid. Masarap ang hangin sa bukid. Hindi masyado mainit. Hindi naman masyado malamig. Kasi autumn pa ngayon eh. Winter is coming soon by next month. Oh, ito na inararo ng tractor kahapon. Sipag ng matanda dito. Ito ang buhay ng farmers. Pero mayayaman sila kasi lalaki ng mga tractor nila eh. Kumpleto sila sa mga ano equipment sa farm. As, as a way of farming. Nakumpleto ko sa mga ano ba? Sa mga gamit, sa mga equipment. Mabilis. thirty to one hour lang talaga ang araro nito. Oh, tingnan mo, oh, na-cultivate na niya. Oh. Kahapon lang ito na umpisa. Ito pa hindi pa tapos. Mag-start na naman siya. Ready for winter! Oh, malamig na. Malamig na ang simoy ng hangin. Yeah, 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 yeah. Oh my gosh. Buhay ng magsasaka. Yan ang lawak doon, oh. Yung residential house yan. Malawak doon. Ang ganda ng farm dito eh. Malinis ba?
Tsaka ano, hindi gaanong maraming mga kahoy. Flat kasi siya eh. Pero pag ito hinampas ng hangin, tangay lahat ang mga bahay nila kasi walang kahoy eh. Walang kahoy na harang, hindi gaano kadami. Hindi katulad sa Pilipinas na marami. Yun lang, delikado din pag maraming kahoy sa katabi. Pero sa katabi ng bahay. Yan sila, may mga pine trees din. Pero hindi gaano. Konti lang. Ha! Hindi gaano kadami ang kahoy. Kaya walang bagyo dito. May bagyo pero ano lang, hindi masyado malakas. Hindi masyado malakas ang ulan dito. Kaya kulang sila sa tubig eh. Kulang sila sa water supply. Kaya puro sila deep well. Yan ang source nila. Tapos meron din linya galing sa dagat. Kasi pina-, iniikutan sila ng dagat eh. Ayan. Iniikutan sila ng dagat. Ayun oh, olive plantation. Olive plantation yarn. Ang lawak-lawak. Yes. Bye-bye na ako. Yan, ninararo na kahapon. Uwi na sa bahay. Magluto na naman ng tanghalian sa farm. Ayun, highway na yun doon, oh. Hi, thank you. King.